Nasa Camp General Mateo Capinpin na sa Tanay Rizal ang labi ng apat na taong biktima ng pagguho ng lupa sa General Nakar, Quezon. Si Bien Manalo sa detalye.
Rise and Shine, Audrey, andito kami ngayon sa Camp General Mateo Capinpin sa Tanay Rizal, kung saan unang dinala ang labi ng apat na individual na nasawi sa pagguho ng lupa sa General Nakar, Quezon kahapon. Sanib puwersa ang Philippine Army at Philippine Air Force sa ikinasang retrieval operation para sa apat na nasawi kabilang ng isang buntis sa pagguho ng lupa sa Sitio Angelo sa Barangay Umiray, General Nakar, Quezon, bunsod ng malalakas na pag-ulan. Tumulong na rin sa pagresponde ang mga opisyal ng barangay at ilang residente.
May nasawing apat na residente po tayo dahil sa pagbuhos ng ulan nung kamakailan nung twenty-four October ay nata, nasawi po sila doon nag, sa landslide, natabunan po ang kanilang uh, tahanan at doon po sila sa loob ng tahanan nung nangyari ang insidente.
Kinilala ang mga biktima na sina Romel Binalaw, apatnapu't siyam na taong gulang, Cheryl de Los Angeles, tatlumpu't pitong taong gulang, Jonathan de Los Angeles, tatlumpu't siyam na taong gulang, at Jonelyn Datario, tatlumpu't anim na taong gulang na tatlong buwang buntis. Ayon sa mga rumesponding sundalo, naging pahirapan ang operasyon dahil sa layo ng lugar at sa sama ng panahon. Katunayan, kinailangan pa nilang gumamit ng chopper para sa retrieval operation.
Yung area kasi kung saan nangyari ay medyo malayo ano sa highway at saka mahirapan ang ating mga kasundaluhan at mga residente doon.
Sa investigasyon ng mga otoridad, pawang mga residente ng Tanay Rizal ang mga biktima at dumayo lang sa General Nakar para maghanap buhay. Ito rin anila ang unang beses na nagkaroon ng pagguho ng lupa sa lugar. Sinubukan naming hingan ng pahayag ang kaanak ng mga biktima pero tumanggi ang mga itong magsalita. Samantala, nagpaabot na rin ng pakikiramay at tulong pinansyal ang mga lokal na pamahalaan sa pamilya ng mga biktima. Nagpaalala naman ang mga otoridad sa mga residenteng nakatira malapit sa landslide-prone area.
Sa ating mga kababayan na nakatira sa malapit sa uh, mga rivers and mga creek lines na pag napansin natin na tuloy-tuloy ang pagbuhos ng ulan ay pwedeng mag-evacuate na sa nearest uh, evacuation center.
Audrey, ito yung chopper na ginamit ng mga sundalo sa retrieval operation kung saan isinakay ang labi ng mga biktima. Sa ngayon, Audrey, ay nasa punerarya na ang labi ng mga biktima para mabigyan ng maayos at disenteng lamay. At mula rito sa Camp Capinpin sa Tanay Rizal, balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.